Hello, magandang gabi. Tara, samahan niyo akong maghugas ng plato. At ito nga, naghugas ako ng plato ngayong gabi kasi noon talaga, ah, naghuhugas ako ng plato noon mga bandang alas kwatro ng umaga. Alas kwatro ng umaga hanggang siguro mga four or five, ganyan. Basta pagkagising ko, unang hinahawakan ko talaga is tubig. Tubig na nanggaling gripo kasi naghuhugas nga ako ng plato ng ganong oras dahil yun lang naman yung malakas yung tubig ng time na yon. Kaya lang napansin ko sa kamay ko, an mabilis siyang mamanhid. Pag after kong maghugas ng plato, mapapansin ko yung kamay ko parang namamanhid siya. Tapos, pagka gumalaw na ako, parang ang bilis-bilis nang mapagod. Ewan ko, ex- expert lang nakakaalam nun kung bakit. Pero sa isip ko, baka siguro kapag ano, yung pagkagising ko, syempre di, yung pagkagising ng diwa ko, tubig agad yung hinahawakan ko, ganun. Siguro ganun, kaya namamanhid, mabilis mapagod. Kaya ginawa ko sa gabi na lang, bago ako matulog, ayan, naghugas ako ng plato. Para pagising ko ng umaga, chill-chill na lang. Kukuha ng tasa, titimpla ng kape, o diba, isip, tamang isip lang tayo kung kung anong katamaran ang gagawin natin sa buong maghapon, kung makikinig ba tayo sa mga marites, o, o kaya ako ang magmamarites, ganun. <laughs> Pero, totoo, totoo yun. Um, parang namamanhid nga yung kamay ko simula nung, yun nga, yung naghugas ako sa umaga kasi hindi naman ako pwedeng maghugas ng, ng o, tanghali, yung mga bandang six or seven, ganun. Hindi kasi wala nang tubig na tutulo dyan sa gripo na yan. Kaya, ditong oras talaga, mga eight, ganyan, may mga tutu, ayan, may tutulo na dyan sa gripo na yan. Kasi mahina talaga ang tubig dito. Ewan ko kung bakit, siguro dahil marami ng, marami na syempre yung mga nakakabit ng tubig, ganun, kaya, tsaka marami nang gumagamit, kaya siguro mahina na yung tubig. Pero pagka ano naman, ganyan, getong oras, malakas na. Ah, hanggang dito na lang, tapos na ako maghugas. Bye!